Ayo! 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 Ayo!
Sa man na dong?
Palit mo snack ya?
Merienda?
O, basig na mo gustuhan diri.
Ah, sige, kay gigutom ko. Aning kuanon, paliton. Um, kani pod, uy, ganahan na ba sa ko inganing malunggay. Sige. Ana kay plastic diha.
Ah, na, na.
Ah, sige kani, ang sadlan. Madyo gani kay na kay napa kay plastic no.
Diyan lang isod.
Paliton ni nako tanan. Kani pong malunggay kay paborito jud na nakong malunggay.
Ah.
Masod ba ka ni?
Sod.
Masod ni?
Hmm, dako man na.
Ah, okay. Sige. Okay, kani pila man ni tanan?
four hundred.
four hundred. Asa ra man to akong wallet? Ah, sige. Uy, wa mo koy sinsiyo. Ay, mo koy four hundred kanina lang. Imuha na ning sukli, ha?
Ah, salamat ya.
Oh, kay layo ra ba po kagi adtuan agi lakwan diri sa bukid.
Ah.
Ah, sige. Ah, salamat kayo. Amping ka inig, inig lakaw nimo ha. Ah, sige.